Yan mga bro, mga sis. Nagluto ako ng munggo. Nakalimutan ko na lang i-video kanina. Ah, inano ko, um, tawag nito, nilaga ko muna. Tapos yung mga pansahog na one fourth na karne, tsaka hipon, kalahati, tapos sibuyas, kamatis, bawang, sili na green, at saka pamintang pinong-pino, bitchin, asin, yan. Na ano kasi ako na kapag video kay wala si bro nyo nagsundo sa anak niya. At saka gulay, yan. Alokbati ang aking ihalo. At saka yung dahon ng ampalaya at malunggay. Kasi yan ang gusto ni Bunso. Yan, luto na. Ngayon, ilagay ko na itong mga dahon-dahon. Pati malunggay. Yan. Mga bro, mga sis. Ang aming ulam ng hapunan. Tapos, piniritong isda. Mm, ito ang malunggay. Ayan. Sibuyas, kamatis, bawang, luya, siling green. Ayan na, naihalo ko na. Mm. Ayan. Dahon ng alokbate, talbos ng alokbate, dahon ng malunggay, at saka talbos din ng dahon ng ampalaya. Yan na. Hmm. Kuluin ko muna para maluto na. Ginisang munggo sa hipon with baboy. Saka dahon ng alokbate, malunggay, at dahon ng ampalaya. Ang aking inihalo. Yan na. Mga bro, mga sis. Maraming salamat po pala sa lahat ng aking subscriber sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Yan, luto na po ito. Pangit naman pag maano ang dahon. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mapadaan po pala sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayo updated sa aming mga video. Maraming maraming salamat po. God bless po. Love you all. Miss you. Bye-bye. Ingat po tayo lahat. God bless.